So yun mga boss, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre para sa episode natin for today, may share ako sa inyo about sa pagle-layout ng tiles or paano mag-tiles sa mga C R na hindi iskwalado yung mga wall natin. So, sa inyong kaalaman mga bossing, kaya hindi naging iskwalado yung ating mga wall, yung bahay natin, kasi hindi iskwalado ang lote. Yan. So bali ang ginawa natin dito mga bossing, dahil hindi nga iskwalado yung ating uh, lote, magta-tiles muna tayo ng isang wall na parte, no? Ang gagawin natin, pinaka-importante, tatama lang natin sa hulog, sa level, yung ating mga tiles. And then syempre, mapapansin niyo, meron nga pala tayong ibang tiles dyan. Yan yung accent niya. Yan yung uh, request ng may-ari na gusto niya may accent na planks yung kanyang C R sa may shower part. So kaya may ibang tiles dyan. Okay, so pag natapos yung kabitan, itong part na to ng tiles, okay na. Kakabit naman ulit kayo ng tiles dito sa kabilang parte na to. So ngayon, itong uh, tiles naman dito sa kabilang part niya, hindi na kayo siyempre mag-iiskwala. Kasi nga, hindi iskwalado yan. Ang gagawin nyo, basta ikabitan nyo lang yan ng tiles. Ang importante, nasa hulog at pareho yung thickness ng kanilang mortar magkabilang dulo. So susundin nyo yung plastering, kaya kinakailangan yung plastering natin kinakailangan nasa hulog. So yun ang pinaka-importante. Ngayon, pagdating naman sa kabilang side, magkakabit tayo ng tiles dito. Dito tayo mag-iiskwala. Anong iiskwala natin mga bossing? Yung bikat. Yung takbo ng bikat ng ating tiles. So pag mag-iiskwala kayo mga bossing, marami naman tayong paraan na pwedeng gamitin. Una, mag-iskwala kayo gamit yung iskwala nyong malaki, gamit yung tanse, and then meron din tayong laser. Hindi ko lang ginamit mga boss yung laser natin. Ayan, may laser tayo. Buksan natin. Ayan, pwede tayong mag-iskwala gamit yung laser natin. And then, pwede rin tayong mag-iskwala gamit yung tiles. Ayan, tiles na lang yung ginamit ko. Ang gagawin nyo lang naman, yung edge ng tiles ay itatama natin sa bikat ng tiles sa walling para makita natin kung hanggang saan tatama. Ayan. So ngayon, alam na natin ngayon kung saan tayo mag-uumpisang magkabit ng tiles. Yan. Importante pa rin kasi itinatama natin yung bikat Para pag nakita yung uh, flooring natin at saka yung walling, although hindi eskwalado yung area, ay magiging eskwalado pa rin yung magkatapat na side at yung ating flooring. Ayun mga bossing, so ganun lang. Di ba basic lang yung pagkakabit natin ng tiles sa mga hindi eskwalado nga C R. Ang pinaka-importante lang naman bago ka mag-tiles ng isang walling, check mo ang plastering, i-layout mo na magiging magkapareho yung uh, thickness ng mortar, magkabilang dulo palagi ang kuha. Kung kumuha ka ng two centimeters dun sa kabila, two centimeters din dito, kinakailangan pantay sila. Okay, so ganun lang mga bossing. Tapos itama mo lang sa hulog yung uh, tiles mo, itama mo sa level, wala ka nang ibang isipin, yun lang. And then tapos pag mag-i-eskwala ka naman, dadalhin mo yung B-cut, yung eskwala sa kabilang wall, ganyan lang ang gagawin mo. Gaya na sabi ko, marami tayong option. Tanse, eskwala, laser, pwedeng tiles, bahala ka nang mamili. So tapos, ayun na mga bossing, kakabit ka na uli ng tiles, and then, magle-level ka lang pagdating sa height ng tiles. Kinakailangan syempre, pag nag-tiles ka dito sa kabilang wall na to, ay levelado. So para pag umiikot ang tiles dyan sa wall na yan, magpapanagpo yung ating B-cut. Okay, kinakailangan hindi mababa, hindi mataas, kailangan levelado.